Good day and happiness life, mga ka-Life Change. Welcome ulit sa ating YouTube channel, Life Change OFW Journey. So ngayong araw na to, pag-uusapan natin ang napaka-importanteng bagay sa aking buhay para naman maibahagi ko sa inyo. Dahil naniniwala ako, sharing is a blessing. Okay? Pag-usapan natin papaano mag-ipon ng isang OFW. So kagaya ko, nung una, nag-start ako mag-ipon pa 100, 100 riyal. Dahil taga-Saudi ako, so yung pera ko is riyal. So nagsimula ako mag-ipon every month ng 100. Sinubukan ko lang for 12 months. So sa loob ng isang taon, nakaipon ako ng 1,200 riyal. Kasi every month, 100 ang kinikip ko. So papaano ko kinikip? Hindi ko siya nilalagay sa wallet ko o sa bulsa ko. Nag-open po ako ng OFW accounts sa Metrobank at saka sa BPI. So doon ako naguhulog pero palagi ng 100. So hanggang sa mabuo ko yung 1,200 riyal. Tapos nung chinek ko po siya sa peso, naging equivalent po siya ng 15. So i-multiply nyo na lang po 1,200 by 15. So yun yung unang time na nakapag-ipon ako. So sabi ko, masarap sa pakiramdam kasi may resulta. Tapos yung 1,200 riyals mo times 15, yun yung halaga niya sa Pilipinas kasi converted na siya sa peso sa banking natin sa Pilipinas. So from that time na kaya ko, so binigyan ko uli ng additional time na subukan ko naman pumasok sa small business. So nagbukas tayo ng sari-sari store. So yung pera na yun, yun yung mga tipo pinang-start ko hanggang sa ngayon, buhay naman yung sari-sari store namin. So dagdag lang tayo ng dagdag kahit papaano may daily return yung store, kumbaga pambayad ng pagkain or pantulong-tulong sa mga personal na pangangailangan sa ating pamumuhay. So, ang ibig ko sabihin, kung pagsasabayin mo yung pagsisave, tapos pagbibusiness, is malaking tulong sa isang OFW. Kasi meron siyang sahod, meron siyang savings, meron pa siyang umiikot na daily income na like sari-sari store. So, malaking tulong yan sa finances. So, kung magkakaroon kayo ng pagtutulungan, sigurado ako magiging maganda ang buhay natin. So, mga ka-OFW ko, dahan-dahan kung hindi mo talaga kaya ng malaki, simulan mo sa maliit, sa pag-iipon. Kasi darating yung time, uuwi ka ng Pilipinas, may madudukat ka. Bukod sa meron ka ng SS, tapos meron ka pang savings, meron ka pang business. So, iyan ang magkakaroon ng sinasabi natin na comfortability ang pamumuhay. Okay? So, sa another thing, kung dumating man sa point na kaya mo na yung malaki, so iyan na yung pagkakataon, mag-ipon ka na ng malaki para sa mas malaking mga pangarap mo. Huwag kang hihinto. Ang achievement at ang goal mo is lagi lang na magkaroon kasi ito yung pinaka-best way sa mga OFW kasi tumatanda tayo. Okay? At hindi tayo palaging may trabaho. Kaya maging ready sa lahat ng pagkakataon. Okay? So, sharing our blessings. God bless.